All female.
Laki na eh.
Hi guys! So, maaga yung for today's video natin ngayon. Dahil pupunta tayo ng Orani Public Market kasama si Kenoli. Kenoli!
Hello.
Hi! <laughs> Ayan, so mamimili kami ngayon guys ng seafoods dito sa Orani Public Market. Ang oras natin ngayon is 4:15 a.m. So kung mapapansin natin, ganito lang kaunti yung tao ngayon dito sa Orani Public Market. At ang una namin bibilhin ay alimango. Nasa magkano naman po yung kilo tay?
6, 7, tsaka 8. Meron tayong 1K pa rin. Yung big. Ito ang 1K natin. Yung mga big for export. Yan. Export. Yan, meron tayong small.
Dito na lang po, dito.
Ito, 700.
Dito 700 per kilo.
800 dito.
Pwede 600 na lang.
Oo, baka naman tay.
Sige, sige. Pagbibigyan ko kayo. Dahil first buyer kayo eh.
Ah, sige po. Salamat po.
Sige, lagay 1,000.
Asya lang dito.
So, ang una nating binili guys is yung crab. Namili tayo ng worth 1,000 pesos. Yan, dito.
All good yan. Very good to. Selected to eh. All female. All female yan. Pwede pang pera nyo dyan. Kasi importante yung quality.
Opo, tama.
Ayan. 600. Set. Kulang pa, 800 po.
Kulang pa siya guys. Kulang pa po. <laughs>
Magkakaroon kayo ng dagdag. Yan, magkakaroon ng more than 1,000 na yan. Ayan, 1,062.
Ayan.
Meron kayong discount ng 62.
Tay, thank you po. Salamat tay.
Okay.
Naway makabenta kayong marami mamaya.
Yes, yun ang kailangan ko yung buyer.
Thank you po. <laughs> Salamat po.
Kaya pinagbigyan naman ko lang kayo.
So guys, unang bili pa lang namin, naka-discount na kami ng 62 pesos. So, 700 pesos kada kilo. Nakuha na lang namin ng 600 pesos. Yan.
Baklad ba ito?
Ang next natin bibilin ay hipon na tayo guys. Hanap tayo ng hipon.
Ay, hipon na ako malalaki.
Magkano po yung kilo?
Ito, gusto niyo dito? 300 na lang, sige.
Eh dito po.
420. Ilan?
Pwede 400 na lang.
Di pwede 400 na lang po.
Ilan ba kunin niyo?
Mga 4 na kilo.
Ha? Okay naman. Rome, halika nga, dakot mo nga ako dito.
Yan guys.
Dito, ayaw niya.
Dito po.
Dito magkano?
300 lang yan. Kumuha ka na, mura na yan. Pinapares ko lang kayo sa tindera.
Sige, 4 na kilo dito sa kilo.
Ome! Dak mo.
Ilan ba?
Dito, halika, dakot mo.
Ito, boss, lalaki na eh. Sariwa-sariwa pa yan.
Nay, okay lang po kung na-vlog?
Vlogger ba kayo?
Opo. Okay lang po.
Ano kayo?
<laughs> Ano po?
Ano yung
Ano po? Pangalan ko po Narlito. Bali sa Bataan din po.
1 liter?
Pinopromote ko po yung mga local business po sa Bataan. Ayan po.
Ilang kilo ba?
4 na kilo po.
Kulang pa yan. Ayan, bawasan mo.
Isa lang dito po. Taga saan kayo dito?
Dinalupihan po. Bali guys, namili tayo dito sa tig 400 pesos at namili din tayo dun sa tig 300 pesos. Ito yung 400 pesos guys per kilo. Actually, nakatawad tayo rito ng 20 pesos kaya naging 400 na lang siya. And then dito guys is 300 pesos.
Mga 500 sa iyo yun.
Ayan po. Thank you so much po, Nay. Nakakatuwa kasi hindi ganun kadami yung tao. Kaya mas okay talagang mamili ng mas maaga talaga. At magkano po yung kilo, Nay?
40 lang.
Ay, mura lang eh kay Nanay.
5 kilo.
Apat? Apat. O sige, ano ba, lima?
5 na ba?
Based sa budget natin. O sige po, 5 kilo po. So 40 pesos din yung kilo ng tahong. Bali, namili tayo ng 5 kilo para doon. Guys, magandang mamalengke ng mas maaga para makapili. Tama no, Nay? Hala po. <laughs>
Siguro nagbablog si Kuya.
Opo.
5 kilong tahong.
Bali, 200 no?
Ah, 200. 200 pesos.
Kailangan may dagdag kasi sila kuya maraming binili.
Ay, salamat po. <laughs>
Kuya, yan ah.
Yan, thank you ate. So guys, binigyan tayo ng dagdag. <laughs> Salamat po. Bali, 5 and 1/4. 5 and 1/4 yung ating tahong na nabili.
1.4 lang. Isa pa. Para isang kalate. Magkano to? 1.6, oy? 380 na.
380.
Magkano per kilo po, Nay?
O 2 kilo na.
Pwede na po yan.
240. Guys, nakabili na kami ng crabs, shrimps, pusit, tapos tahong. Yan. Mukhang hindi kakasya doon sa aming dalang cooler.
Hindi, yung pusit na lang tsaka hipon yung sa
Oh, pwede din. Yan. Yan siya, guys.
ito. Dito. Sabi.
Ilawan ko lang.
Tingnan natin.
Yan siya, guys.
Malalaki, malalaki din nakuha natin na.
Na?
Malalaki din.
Malalaki din, no?
Oo.
Oh, pwede din. Yan siya yung mga nabili natin. Yung tahong.
Pusit.
Pusit.
Pusit kalawang. Kamahal na pusit kalawang dito.
Oo, sobra.
Ito yun.
<laughs>
Sa atin, 200 lang, 180 lang yun.
At ayun pa. Lahat naman ng mga nakita namin dito sa Orani is goods naman yung mga paninda nila. Sariwa naman. At the same time, nakakatawa is nagkaroon din tayo ng ano, ng iilang discount na nakatulong din sa atin para mas madagdagan pa yung pwede nating mapabili. Yan guys.
Punong-puno eh. Hindi na masasarap pagka hindi binawasan.
Oo nga, punong-puno nga siya.
Kamahal ang lima ko na. 1 kilo ng 1,000 lang natin.
<laughs> So true.
Ito lang oh.
So true.
Ilang piraso lang. Kaya buti may alimasag.
Ay, alimasag.